Nga, sige nga, sige nga, sige nga. Testing nga natin yan. Di na sana ako nagmahal ng lubusan, ngunit ang puso ko ay di natuturuan. Tulad ng paglimot, yan ay di ko alam. Kung kaya di ko rin alam kung ba't ikaw, dami ko pinuntahan sa'yo pa naligaw. Tahimik ko na puso ngayon lang to nasigaw. Gusto ka nakalingkis sa panahong maginaw. Wag mo sana akong iwasan, guguho mundo ko, wag mo akong iiwanan. Nung nakilala ka bigla akong ginanahan. Basta kakampi ka kahit sino kalaban, tatamaan.